Hi guys, it's Emmilee Vlog. Today my life is a content creator na may elementary school. Guys, may titikman nga pala akong shower mga gummies dito. Binili ko siya sa tindahan. She's ball, shower ball and so asim. Siya is shower cube. Yan na, titikman natin siya kung ayan na yung siguro natikman kong candy na maasim. Tikman natin siya kung maasim na talaga siya. Let's go! Yan, titikman natin. First muna is yung so asim na gummy. And yung next yung shower balls gummy. Yan na. Tikman natin kung asim. So asim yan te. Yan yung laman niya, cubes cubes siya. Malalaglag, malalaglag pa. May ano yan kasi may kinain ako kaya hindi kaya ganyan yung labi ko siya kadila ko. Yan na. Asim te. Napaka-asim te. Napaka-asim te. Bilisan mo na te. Eh, hindi. Ay, natitikman ko. Naasiman ako. Tumawa na ako. Kasi hindi naman siya yung sobrang asim. Pero huwag niyo susobrahan te yan. Baka maasim din yan te. Lalo, lalo na yung isa pa. Yung shower ball. Maasim yun siya guys. Yan. Let's go. Kainin mo siya te. Kinakain niya te ha. Ginaalis ko lang yung asim niya. Tapos kakainin ko. Ganun ako. <laughs> Pero hindi siya maasim kasi kangilo sa ngipin niya siya. Yung flavor niya is blueberry flavor. Yan siya guys, so blueberry. Blueberry. I want you, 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 you. Yan lang guys. Asim na asim may tao dyan eh. So guys, kung naputol yung aking pagpo-voice over kasi may ginawa pa ako. Titikman natin ngayon yung next. Good naman siya guys. So, titikman na naman natin yung tagal noon. Shower ball. Ayan, susubukan tayo. Napakaasim yan.
Mag-ayos ako ng pants ko because of
Asim na asim yan, te.
And
Napakaasim. Binuksan ko na din yan dyan, guys. Hindi mo ba ako kita? Yan na, nakita ko na. Buti guys, walang nalaglag. Buting walang nalaglag. Buti nga! Ay te, OA na. Yan siya, bilog siya guys. Shower ball nga eh.
Pink.
Ah, pakaasim te.
Morning ka. Ay, afternoon mo pala.
Morning pa lang, uy.
Wala na po awesome. Yate, tignan mo. Diduko mo na yan. Iduko mo na yan.
Diyan, sumbong daw kayo. Damay-damay niyo pa ako, ah. Niya.
Yan, dinukaan na ng tae. Dinukaan na ng ante nyo. Pakaasim na, te.
Hindi na lang dito sa bahay, tapos di may damayin niyo ako.
Buti pa yung, ayun, hindi sobrang maasim. Pero yung shower ball, yun, huwag niyo susubukan, masisira ang buhay niyo yun. Pakaasim. Meron na ako dyan mga tato or yan. I-target nyo na yun sa kamay nyo. Tapos tato na. Na. Yun na. Yun lang yun. Ay, hindi. Hindi, sama na tayo. Pakagragal mo tayo. Bagal-bagal yarn.
Wala, ang cute! Ang payat ko dito.
Yan na. Tatlo yan. Madami yan guys. Is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 yan lahat eh. 10 po yan lahat. Hindi, 6 try mo. Ay, joke. 10 po yan lahat. At magaganda po yan. May red box nga pala dyan guys. And lion, ay, tiger? Lion.
Valentina.
Yan, papamigay ko sa mga bata. Kung sinipag ako lumabas, eh, eme lang. <laughs> Yan na guys. La.
Ang
Pakabagal mo tayo. Bagal yarn, bagal. Bagal yarn, bagal. Bagal mo tayo, bagal mo tayo. Bagal yarn. Batak yan te. Yan na. Skip lang natin yan dyan. Ayan talaga guys yung shower ball na wag na wag nyo titikman. Masisira ang buhay.
Wala na kayo usog.
May pakanta-kanta pa tayo. Ha! Ha! Ang pangit ng boses mo tayo. Huwag mong subukan. Yun lang. Bye-bye.